Just invoke Article fifty-nine. Bakit hindi yan magawa-gawa?
Nakakahilo po kasi ang sabi nila, hindi na nag-a-apply yung I C C at hindi na nga tayo member. Bakit yung authority sa pag-aresto, paulit-ulit na sinasabi kay Attorney Delgra, pati na rin dito sa D O J circular, na ito ay dahil sa Article fifty-nine? Di ba liable si General Torre dyan?
Ilang liable, Madam Chair, kundi sa nakikita ko, eh, talagang lasing na lasing siya sa kapangyarihan.
Tumaas daw ng lampas ng three hundred kahit may insulin shots na siya. Hindi bumababa ang kanyang, um, ang kanyang, uh, sugar. Uh, for diabetes management, meron siyang, uh, insulin, pero nandun pa rin sa three hundred twenty-eight ang kanyang blood sugar. Bakit pinagpilitan na magbiyahe kahit ganun kataas? Hindi ba may Hippocratic Oath ang doktor na nagsasaad na kapag may sakit, obligasyon mong alagaan? Bakit ba nagmamadali?
Sabi nga ni Torre, well planned na yun. Ha?
Oo nga.
Hindi yun spur of the moment.
Tama.
Bago pa dumating si Pangulong Duterte dito, naka-ready na yung Gulfstream na eroplano doon, naka-standby.
Ang tanong ng taong bayan, sino nag-utos? Sino nag-deputize? Yun ang tanong.
No- Nobody can make, Madam Chair, nobody can make an utos or an order to a Secretary of National Defense. Kundi, somebody above him. And who is above the Secretary of National Defense? It is the President of the Republic of the Philippines. Di ba?
Pumunta naman tayo sa dako ng, ah, ating, ah, video. Ito naman si Attorney Delgra. Kasi nakita rin natin kung anong nangyari dito. No? Yung video kung saan si Attorney Delgra ini-invoke yung Article fifty-nine at, ah, eto ay tungkol sa pagdadala sa local court. Panoorin po natin, pero si General Torre eh, hindi nakikinig. Kaya sana nandito siya para maintindihan natin bakit wala siyang pakialam sa pagpapaliwanag uh, ni Attorney Delgra.
Hindi naman lahat, ng- ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong...
Kasi nandito kayo lahat eh.
Ganitong...
Nag-iisang tao oh.
Ilan, ilan ang binigyan ng ganitong uh, pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article fifty-nine. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that, that's precisely the point that I'm saying.
Attorney, you will be removed from here.
That's
Ano lang naman yan?
Attorney, you will be removed from
precisely the point I'm saying.
Huwag kayo mag-ano, huwag kayo, please lang, ma- bawal hawakan.
here. Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan.
Attorney.
Tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
The right to counsel is something that has to
Right to counsel.
Ayun, maliwanag na ang uh, ini-invoke, ang sinasabi ni uh, Attorney Delgra was Article fifty-nine. Why is it na sinasabi paulit-ulit ng D O J na Rome Statute, ang I C C, Article fifty-nine, does not apply? Gusto ko lang ipakita yung certification ng D O J. Kaya nalilito tayo pa iba-iba. Andyan yung certification ng D O J. Eto pa, hindi natin maintindihan yung date. Kung uh, makita ni Senator Bato, ang date po niya, yung aresto ala, il, uh, March eleven, na-certify lang yung warrant ng D O J sa sumunod na araw, wala na rito sa Pilipinas si dating Pangulo. So, ang certification sumunod sa aresto, March eleven, March twelve. Ang aresto March eleven, maalala ninyo. Eh yung certification, March twelve. Pagkatapos, ang sinasite dito, eto na naman, ang sinasite dito, Part nine of the Rome Statute, Article fifty-nine four, Article fifty-nine seven. Eh, nakakahilo po kasi ang sabi nila, hindi na nag-a-apply yung I C C at hindi na nga tayo member. Bakit yung authority sa pag-aresto, paulit-ulit na sinasabi kay Attorney Delgra, pati na rin dito sa D O J circular, na ito ay dahil sa Article fifty-nine. Kaya nga, kailangan na kailangan ipaliwanag nila kasi hindi natin po maintindihan. General Torre also claimed that he arrested um, E S Medialdea. Makikita natin yan for the obstruction of justice. Ayan, mas kabisado na ni Senator Bato ito kesa sa akin, ha. He admitted that he even handcuffed him. At uh, binasahan pa siya ng Miranda rights, eh, kung maalala natin dun sa video. Eh kung ganun, uh, kung inaresto niya si E S Medialdea to the local court, bakit hindi niya dinala sa um, presinto o inarestong totoo? Bakit imbes na arestuhin at talagang uh, ikulong, pinadala pa sa Hague? Parang anggulo. Kasi noong nandito si General Torre, talagang gustong-gusto niya yung Article one twenty-five ng Revised Penal Code kay P R R D. Pero bakit kay E S Medialdea, inaresto niya, tapos hindi naman niya kinuha? Imbes, pinasakay pa niya ng eroplano. Nalilito kaya ako? Tama ba yun? Hindi ba pag inaresto mo, ito turn over mo na o ikukulong na? Paano ba ang sistema, Senator Bato?
Dapat talaga. Eh, inaresto mo na eh. Hinandcuff mo na. So, ano pang next move doon? Ha?
Eh kaya nga nakakapagtaka, pinagbiyahin niya. Tama ba yun?
Kung alam makapagsabi na tama yun.
Oo nga. At uh, eto pa, nung si General Torre sinabihan, si Attorney Delgra ang susunod na aarestuhin. Ano to? Uh, pananakot ba to? Or talagang sinasabi niya kung anong gagawin niya next? Was he going to arrest him for what? Uh, was Attorney Delgra committing a crime? Wala naman na, di ba sa video, nakaupo lang yung tao eh. Tapos, ah, uh, bakit hindi niya tinuloy yung aresto kay Attorney Delgra? Gusto ko sana siyang tanungin eh. Bakit hindi niya tinuloy kung talagang may krimen na nagaganap ni Attorney Delgra? Dapat inaresto din niya. Ba't hindi niya ginawa? Kung wala namang krimen, eh ba't siya nananakot? Was this a threat? If it's a threat, isn't it the crime of grave threats na bawal na bawal sa ating kapulisan? Article two eighty-two of the uh, Revised Penal Code, threatening to make commit the crime of arbitrary arrest and detention is clearly a grave threat. So hindi ba liable si General Torre dyan? Bilang uh, tanyag na pulis at general, di ba Senator Bato, ano sa tingin ninyo?
Hindi lang hindi lang liable, Madam Chair, kundi sa nakikita ko ay talagang lasing na lasing siya sa kapangyarihan. Mukhang uh, he, he, he went overboard. Uh, lahat na lang binayulit niya, Madam
Kaya nga sunod-sunod nga eh. Parang uh, hindi naman tama to. Kaya sana nandito sila, pinagtanggol nila yung sarili nila kasi marami sa atin eh nagtataka, bakit ganon si Medialdea, uh, nabasahan na, nahandcuff na, tapos hindi naman kinuha, pinabiyahe. Tapos yung isa, tinakot ng tinakot, wala namang ginagawa. At uh, labag yun sa batas eh. O sige, iba naman topic ngayon sa doktor. Ito naman tayo sa doktor, ano? Dahil uh, mapunta tayo sa ibang usapin, marami tayong naririnig at alam natin na may mga doktor na tumingin kay Presidente Duterte. Tignan natin. Ang balita, ang sabi, si Doktor, si uh, Presidente Duterte tumaas ang blood sugar. Meron tayong uh, nakikita dyan at ang balita, ayun, ayan, tumaas daw ng lampas ng three hundred kahit may insulin shots na siya. Hindi bumababa ang kanyang um, ang kanyang uh, sugar. Uh, for diabetes management, meron siyang uh, insulin, pero nandun pa rin sa three hundred twenty-eight ang kanyang blood sugar. He was advised because of his acute diabetic complications na magpahinga muna. Hindi naman ako doktor, pero yung three hundred, eh talaga nakaka-alarma, di ba? Napakataas nito.
Di, oo, bulag ka na talaga at tulog ka na ng tulog. Nakita nga natin na nakatulog siya, di ba, doon sa isang maliit na upuan. Bakit pinagpilitan pa rin ng mga otoridad na dalhin si P R R D? Tapos may stopover pa sa Dubai na napakahaba kahit ganito yung kondisyon niya. Sino yung doktor na pumirma ng travel certification? May balita kasi na ayaw ni Colonel Doctor Donald Palma, yung cardiologist ng A F P, ang sabi daw, daw, lahat ito daw eh, kasi maraming nakarinig, na wag daw ipagbiyahe kasi may sakit, mahina yung kondisyon. Pero pinagpilitan. Sino si Doctor Jonathan B. Rico? Was he the commanding officer of the Air Force General Hospital? Bakit pinagpilitan na magbiyahe kahit ganun kataas? Hindi ba may Hippocratic Oath ang doktor na nagsasaad na kapag may sakit, obligasyon mong alagaan? Bakit ba nagmamadali? Hindi ba pwede maghintay ng ilang oras para bumaba yung sugar, mabigyan ng gamot? Anong mangyayari kung uh, pinahinga muna ng ilang oras o ilang araw para bumaba yung sugar? Nakakapagtaka. Isa pa, hindi naman niya doktor to eh. Bakit hindi niya, uh, bakit hindi siya pinayagan na patawagin yung doktor? Di ba doctor of choice? Parang counsel of choice, katulad ni, uh, ni uh, uh, V P Inday. Yun ang pinipili niyang abogado. Ang sabi nila, napakarami ng abogado dito. Eh, hindi naman yun ang counsel of choice. Ito rin mga doktor na to, hindi naman doktor niya. Personal physician ang sabi. So lahat ito nasa military facility under the command of General Cordura. Na hanggang ngayon, hindi pa rin sumisipot. Ilang beses sinabi ni V P Sara nung nakaraan, bakit yung A F P eh, pinayagan ang P N P mag-take over ng Villamor? Sino nag-utos? So, sino nagsabi kay General Cordura na si dating Pangulo ay dadalhin sa Villamor? Normal ba yan? Ordinary procedure ba yan ng P N P? Dadalhin bigla sa Villamor ang uh, mga arestado? Hindi naman yata.
Kasi, plano na talagang ilipad sa The Hague. Kaya doon sa airport nilagay.
Oh.
Para malapit doon sa nakaparking na na Gulfstream na eroplano.
Ganun ba yon?
Para ready na to ship out of the Philippines.
Bakit hindi dinala na lang sa P N P facility? Palibasa P N P naman ang nag-aresto, di ba? Si General Torre, bitbitin niya sa Crame o sa ibang uh, facility.
Kaya nga, yun, Sabi nga ni Torre, well planned na yun. Ha?
Oo nga.
Hindi yun spur of the moment.
Tama.
Bago pa dumating si Pangulong Duterte dito, naka-ready na yung Gulfstream na eroplano doon, naka-standby malapit sa uh, yung uh, facility sa Villamor, kung saan dinala si President Duterte doon. Dahil plano na talagang ilipad. Ano pa?
Tama. At marami pang mga personnel ng P A F na nandun. At bakit daw dinala bigla sa V I P area? Sino yung doktor na nagbigay ng clearance para magbiyahe ang isang may sakit? Di ba A F P doctor din? So, ang ibig sabihin, yung aresto kay Presidente Duterte, military operation. Kasi puros A F P personnel, A F P Villamor, A F P personnel, pati yung doktor, pati yung tao doon. Anong masasabi natin?
Al- alam mo, Madam Chair, th- that is the reason why I I moved a while ago to issue subpoena dito sa mga tao na ito para masagot nila ito. Dahil uh, uh, mga, mga sundalo naman yan sila eh. Mga sundalo naman yan sila. I, I understand the situation. They're just following orders. Pero pag umabot sa punto dapat, kung nakikinig yung mga kasundaluhan natin, mga kapulisan, pag umabot sa punto na yung order na ibinibigay sa inyo ay very unconstitutional na at klaro na na may nilalabag ng mga batas, dapat tayo mga sundalo, mga pulis, mag-isip-isip rin tayo dahil uh, ang ating oath is to serve and protect. Hindi po para mag-violate ng batas. So yun po ang dapat uh, harapin dito sa ating mga invited, supposed to be invited uh, empty chairs uh, sa harapan natin ngayon, uh, Madam Chair.
Maraming salamat at sang-ayon po ako. At ah, sa transcript no nakaraang hearing, sinabi ni Secretary uh, Gibo Teodoro, we were deputized to support the P N P. It's part of our constitutional duty. Ang tanong natin, sino nag-utos? Sino nag-deputize? Bakit uh, nagkaganon? Yun ang pinagtatakahan natin. So, andyan yata yung ah, transcript, hindi po ba? At ah, maliwanag naman yun. Yes. So sinabi niya na deputized, na pag-utusan lang daw sila tulad ng sinasabi niyo, Senator Bato, na nautusan. Ayan o. Ayun. Yun. We were deputized. Ang tanong ng taong bayan, sino nag-utos? Sino nag-deputize? Yun ang tanong.
No- Nobody can make, Madam Chair, nobody can make An utos or an order to a Secretary of National Defense. Kundi somebody above him. And who is above the Secretary of National Defense? It is the President of the Republic of the Philippines. Di ba? Alangan naman, yung is Secretary of National Defense is taking orders from a general uh, ng Armed Forces. It should be somebody from above. So, maliwanag pa sa sikat ng araw na presidente ang nagbigay ng order na yon. Dahil sabi mo niya, he's just following orders. Mister Chair.
Yun na nga. Kaya gusto natin malaman kay Secretary Teodoro sino nag-utos. Kasi tulad nga ng sinabi ninyo, wala nang mas mataas sa cabinet member kundi ang Pangulo mismo.